Baka makawala. Uy, aba, na.
Oh. Ah.
Ano ba yan? Noong nakaraan nga pala mga mare ay sinama na naman nga ako ng aking buyok sa pagparaot dahil mangangapa nga daw siya ng pang-ulam. Susubukan daw niya kasing mangapa ng ayungin kung saan kami namiwas nung nakaraan.
Madali
Dali lang din daw kasing kapain ng ayungin dahil ito nga daw ay nagsisiksikan lamang sa mga batuhan.
tuwing
Tuwing hapon nga papadilim, kinakapa talaga ang ayungin, pero ngayong araw nga ay susubukan nga daw ng aking buyok na kapain ito ng maliwanag.
panoorin
Panoorin nyo na nga lang mga mare kung paano siya ang mangapa ng ayungin at kung gaano karami ang kanyang nahuli. Meron ba?
Isa.
Saan?
Ah, ayun.
Saan ba nahuli yun? Sa may batuhan?
Sa batuan. Ah. Ayun.
Saan?
Dalawa maliit.
Guys, nangangapa ng ayungin ng aking buyok sa may mga bato-bato. Nakasipit daw sa mga bato eh. Meron ba?
Huh. Laki.
Patingin nga.
Isa.
Patingin.
Oh.
Baka makawala. Uy, aba, na.
Oh. Oh. Wala na.
<laughs> Baka...
Ayan.
<laughs> Ba't kaya pinakawalan?
<laughs> Ulit.
Malaki na eh.
Nagsisiksika sila sa bato. Oh. Maliit.
Saan?
Maliit naman.
Meron ba?
Oh, here naman.
Saan?
Oh. Ah. Uy! Uy!
Parang ano, nakakaiyamot.
<laughs>
Sayang pag nakawala.
Liit. Ayungin.
Han?
Ah.
Baka makawala na naman.
At dahil mailap nga daw ang ayungin sa liwanag ay lilimang piraso nga lang ang nahuli pangangapa ng aking buyok. Kaya naman lilipat na nga kami dito sa kubo dahil susubukan naman ng aking buyok mangapa ng mga tilapia dito sa gilid-gilid ng mga kawayan. Bata pa lang talaga ay mahilig na talagang mangisda itong aking buyok at palagi nga daw siyang sinasama ng kanyang tatay.
Ban. Nay.
Natutunan nga daw niya ang pangangapa sa kanyang tatay dahil palagi nga daw siyang sinasama nito pangangapa sa laot.
Nag.
Kubo tour na nga rin pala ako mga mare at tingnan nyo naman kung gaano kaganda itong kubo na aming napuntahan. At shoutout nga pala sa may-ari nito na si Ate Alon dahil pinayagan nga niya kaming pumunta dito at magstay.
At. Sabi.
Sabi ko nga sa aking buyok ay parang gusto ko na nga rin magpagawa ng kubo dito sa laot at dito na nga kami tumira. Paano ba naman mga mare ay napaka-peaceful nga ng lugar at napakaganda pa ng tanawin habang nagkakape sa umaga. Napagod nga daw ang aking buyok sa pangangapa ng ayungin doon sa pulo ni Don Silverio kaya naman tumigil muna kami dito saglit sa kubo at nagpahinga tsaka nagkape. Pagkatapos naman namin mangapa at magpahinga ay sinimulan na nga ng aking buyok ang pangangapa ng tilapia. Panoorin nyo na nga lang mga mare ang mga kaganapan sa kanyang pangangapa at talaga naman mag-e-enjoy kayo panonood.
<laughs> Ano ba yan? Daddy! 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 Hindi ko in-expect! Daddy! Hindi ko in-expect na gano'n na magiging. Kaya talaga. Nakakayamot. Yan guys, sisisid na po ang aking buyok. Sa ilalim daw yun ng kawayan na nakukuha eh. Sa mga gilid-gilid ng mga kawayan. Tingnan natin. May masisisid siya. Ay, tingnan nyo ang view namin. Napakaganda. Tagal ah.
Ah.
Meron? Ayun. Tilapia. Pati nga.
Oh.
Hagis mo. Bangka.
Isa.
Ayan, pangalawang sisid na ng aking buyok.
Sa ilalim kang ng kubo kami nagaan. Meron?
Wala rito.
Wala. Saan ba?
Dito ulit. Sa sa kanto.
Napakagaling ng aking buyok. O, napakatagal sa ilalim ng tubig.
Meron.
Meron?
Oo.
Ayun, meron.
Babaw sa putik.
Putik, pati nga.
Hmm. Okay.
Uy, libag ng kamay mo. Ayun mo. Dalawa, malaki oh. Ayun. Ay. Kuya ba? Dalawa.
Okay. Hindi nakakapa kasi sa ano.
Ayan. May mga huli sa kapa.
Hindi.
Sige.
Oh. Sa kanyang puwit. Nagkala.
At kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood. Ani.